Ito puro mga off-color oh. Mga off-color mga dre oh. Maganda. May mga lovebirds din oh. Dito manok mga dre oh, tsaka mga bibe. Mga native na manok. Ito kalapate, mga regular color.
two K lang po yan, two K.
two K, ano ang tawag dyan kuya?
Persian.
Persian?
Himalayan, Persian. Ah, ito, Himalayan din to. Ito, Persian.
Ayun, Himalayan, tsaka Persian to oh. Dalawang libo.
Okay.
Eh, baka mabasag itlog eh. Meron pa pares yan.
Hitler yata ito kasi ano?
Hindi, hindi, hindi. Hindi, panalo ka na dyan.
Hmm. Ito ang ganda sana nito mga tol oh. Ah, may bulutong. Anong tawag sa kalapating ganito mga tol? Ay, parang ito yung fantail mga dre. Yo, what is up mga kalapatids? Ngayong araw ay pupuntahan na naman tayong Tianggian mga tol. Pero di pa natin sigurado yung eksaktong lokasyon. Basta dito lang yun around Calumpit. Actually, ito lang eh. Ito lang yung basehan ko eh. Yung Google Map, pero nakalagay dito sa Google Map eh, nakarating na tayo. Pero wala akong nakikita ng Tiangge dito. Kaya magtanong na lang tayo. Boss, saan po ba yun dito yung, ano, yung pet Tiangge?
Ha?
Yung Tiangge po?
Sangge?
Opo.
Dito, diretso, ala, ala na rin dito sa may palengke na. Doon sa
Tindang punla. Punla ng halaman, kamatis, papaya, talong. Ayan o. Walang okra. Pero yan. Yung mga basic na halaman na tinatanim. Ng gulay pala, basic na gulay na tinatanim. Ayan o. Ayan o. Ayun, meron ano yung marigold. Ayos din ah. Saka ito na yung palengke. Uy, ganda ah. Forma naman ah. Parang ito na, nakikita ko na guys. May mga ano dito. Ano siya tayo magpa-park? Ito, pagtsagaan na natin to. Mabilis lang naman tayo. Parang konti lang yata yung ano dito ah. Yung tirada. Mga off-color mga dre oh. Maganda. Dito rin may aso rin dito. Ito may pusa din mga dre oh. Kalapate, aso, pusa. Ayun oh. Rottweiler pa yata ito. Pero may mga ano din. May mga lovebirds din oh. Hmm? Alin?
Kalapate.
Ah, may mga kalapate rin. Ito may maliit na ano dito, manok mga dre oh, tsaka mga bibe. Mga native na manok. Ito kalapate, mga regular color.
Ito mga bibe, mga magsisimulang ano, mag-bibe farming, oh. Bibe ba yan? E T E C. Ah, ito ang bibe. Ito, ito E T E C. May mga kalapate rin dun, oh.
two K lang kuya, two K.
Dala, two K. Anong tawag dyan, kuya?
Persian.
Persian?
Himalayan, Persian. Ah, ito, Himalayan dito. Ito, Persian.
Oh, yun, Himalayan, tsaka Persian daw, oh. Dalawang libo.
Hey, ito, three five. Ay, three five lang.
Hmm.
Purong Himalayan yan.
Ito mga Y B, mga tol, pinapakawalan lang, oh.
So, breeder, mga itlog na. Eh, pare. Ako na yun, itlog na yun, oh.
Alin ba?
Hindi na po eh. Ito, breeder, oh.
Ano yung kalapate na yun?
Eh, magkapare ito. Hindi na po yan, oh. Itlog niya, Tiger Grease. Mga dalawang araw na lang, itlog na magano.
Hmm.
Eh, baka mabasag itlog, eh. Meron ka pares yan, oh.
Tipler yata ito kasi, no?
Hindi, hindi, hindi yan.
Ha?
Arere, ah. Taiwan bird yan. Mata niya, mata tipler.
Matang tipler, no?
Ah.
Ganda, no? Parang lalaki, no?
Kaya matataas pa dyan, nakakross sa tipler yan. Yung magulang yan, tipler.
Nakakross na.
Kaya kapares yan.
Yung...
Double banded, P H F.
Hmm.
Eh, itlog na yan, panalo ka lang dyan.
Hmm.
Pares ito, magamagana po ito. Kaya hindi ko gano'ng kinukuha. Mga batang pet. Three days na itlog na ito.
Ano ito, ano? Ano?
Gusto mo magpaparami, ha?
Ganap ako off color, eh. Off color.
Ha?
Ganap ako off color.
Nana?
Off color.
Dari ko. Kung kaibigan, maganda rin. Ha? Bayan.
Magkano ang benta niya, kuya?
Ha?
Magkano?
Sandala isa.
Ay, sandaan lang. Mura na.
one hundred na na, kanina one fifty, pauwi na lang kasi.
Ah, sige, sige, sige.
Ganda ng kulay niya, no? White feather na grizzle.
Ganda. White feather, no?
Tiger grizzle na. Eh, bata, kunin mo na, two hundred na lang isa.
Ata eh.
Ha? Bata. Hindi, nangasawa na yun. Kunin mo na dala.
Thank you, thank you.
Hindi magdang kagawayan na rin eh. Malaman sa ligayan sa niya naman eh. Kaya, may na naman.
Yun.
Oo, kailangan naman dito kayo ano yung bola.
Nasa walang singsing eh, no? Ito, ang ganda sana nito, mga tol, oh. Ah, may bulutong. Kung ina ito, tinan nyo to. Ang tawag sa kalapating ganito, mga tol. Ay, parang ito yung fantail, mga tol.
Nabili na yan, bro.
Ah, nabili na to? Anong tawag dyan, boss?
Pantail.
Hindi na ronda yan, no?
Hindi, hindi nalipat yun.
Pang ano, display, no?
Ah.
Yun, magkano yung ganyan mo, boss?
Nakuha na. Nabili ko na.
Ano, nabili na.
Ah.
Babalikan na lang, ganun.
Ah.
Magkano niya nabili, boss? Magkano niya nabili?
Pura ko lang ako. Kwento lang isa.
Ha?
Kaya ko lang lahat. Pogi ko yun ah.
Blue bar.
Ah, mga regular color.
May mga kaya to. Ah, kalapate?
Kalapate. Karabe, okay yung mga kalapate rito, okay ah.
Maganda yung sana yung brown.
Okay, no? May bulutong nga lang. Ay, ito, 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 ito. Dami mga paninda rito, nakakabaliw mga tol. Yun na itong manok na to, oh. Sirama, oh. Oo, sulit eh, no? Ako ganun, naka-check out.
Hmm.
Ganon ganyan.
Ano, kaso nga lang, wala tayong lalagyanan, no, no?
Ganda sana nun.
Tagtag ko sa ano yun, eh. Gano'n sa kalapati niya, boss?
one hundred.
one hundred.
Kaya tayo.
Ang ganda nito, oh. Malapit na siya, oh. Malapit na siya sa hinahanap natin, madre. Yun, no? Pero, nakakuha na kasi tayo, eh. Tara, tara. Aso, tuta, oh. Pahulang pahulo, galit na galit, oh. Maganda yung ano, masasabi kong maganda yung pwesto rito at mas nag-enjoy ako kaysa sa Bocaue. Pero yung Bocaue, babalikan ko pa rin naman yun. Babalik-balikan ko pa rin yun. Siguro nagkataon lang na umuulan, kaya hindi maganda yung uh, ambience. Tingnan niyo yung ano dito. Ganda ng palengke nila dito, ano. Alas Panyoles. Oh, mga ano, nagkakakasakan na yata ng manok dito, mga tol, oh. Nagkakalapagan na ng manok, oh, ano. Yun po. Nagiging ano na ako eh, nagiging stricto na ako sa pagpili ng kalapate, hindi na ako basta-basta nabili. Kasi meron ako nilabas sa TikTok na video na may kinuha na naman akong dalawang kalapate, mga dre, pero super rare. Super rare tong kalapate na to sa Pilipinas. Ang tawag dito ay Serbian High Flyer, mga dre.
At gagawa ko ng video regarding that dahil super rare yun. At sa sobrang rare nun, eh, nung pinost ko siya sa TikTok, eh, may nakakilala or parang may, may hinula. Hinulaan kung kanino galing yung kalapati na yun. At uh, tama yung hula niya kasi nga siguro yung tao na pinanggalingan nun is sikat pagdating sa pagbe-breed ng mga tippler. Kasi yung Serbian High Flyer is tippler kasi mga dre. Variant siya ng isang tippler. So yan, hanggang dito na lang. Maraming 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 salamat sa inyo at happy flying. Let's go!